Nalambat sa Taguig ang number one most wanted person ng D I L G na nasangkot sa kaso na pagpatay. Miyembro si alias Boy ng isang gun-for-hire group na nakabase sa La Union.
Napag-alaman po natin na nandito po siya, nagtatago, nagtatrabaho as dispatcher ng jeep. Yun po, naaresto natin dito kanina sa Along Kalayaan. Ito pong si suspect natin is listed as National Most Wanted ng D I L G na may reward na one hundred forty-five thousand. Sa, ito po ay dahil sa kanyang mga kasong murder at frustrated murder. Na pag-alaman din po natin na itong ating suspect ay miyembro ng notorious na Ramos Criminal Gang, kung saan na-involve po sila sa maraming shooting incident sometime in twenty fifteen, sixteen at twenty eighteen. Meron din po silang nakasangkutan na robbery noong twenty fourteen.
Mahigit isang daang libong piso ang nakapatong sa ulo ng suspect. Iba't ibang regional police stations din ang nagtulungan para matrace ang suspect. Umabot sa walong taon ang paghahanap sa suspect dahil nagtago ito sa likod ng pekeng pangalan.
Nagpagawa siya ng pekeng lisensya, driver's license, at yun yung ginamit niya na bago niyang identity.
Depensa ng suspect na pinalitan niya ang pangalan niya para makapagbagong buhay. Mariin din itinanggi ni alias Boy ang paratang ng pagpatay at pagiging kasapi ng gun for hire.
Pagka-uwi ko, mga bandang hapon, may pinick up na naman doon sa palengke namin. Pinick up ng limang tao at isinakay yata sa kotse. Hindi ko na po alam kung kotse o ano. After mga ilang araw, ako na naman po ang lumabas doon. Dahil hindi ko ginawa, tinakbuhan ko na lang. Sa, pag, sa pagkakaalam ko na isang kaso lang yun. Pero yun pala, may naidagdag pang isa. Yun yung murder na, na hindi ko alam.
Haharapin ni alias Boy ang mga kasong murder at frustrated murder. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.